Hindi naman naglagi sa bahay ang Kuya Efren ni Bianca. Umalis din ito kasama ang asawa nito upang dumalaw sa ospital. Ngunit mag-isa lang na bumalik ang hipag niya kinahaponan. Kung saan pa nagpunta ang kuya niya ay hindi naman ito masabi. Lalo tuloy na ligalig si Bianca. Ayaw niyang isipin na pinuntahan na ng kuya niya si Magnus upang ipaalam dito ang tungkol kay Paula. Pero wala namang ibang laman ng isip niya sa buong maghapon kundi ang tungkol doon. Pinatulog muna niya ulit si Paula bago pumunta sa eatery. Malapit na siya nang mapansin niya ang pick-up ni Magnus na nakahimpil sa gilid ng kalsada. Nakasandal ito sa sasakyan at sa wari niya ay may hinihintay. Napahinto siya. Hindi niya alam kung pipihit para umuwi na lang o lalagpasan ito. Ngunit napansin na rin siya nito. Kumilos ito at sinalubong siya. "Hi Bianca," bati nito. "May inaabangan ka?" Kaswal na bati niya samantalang punong-puno naman ng kaba ang dibdib niya. Parang gano'n na nga. Itatanong kita kay Bea kasi balak ko sanang puntahan ka sa inyo. Kaso papunta ka na raw dito kaya naghintay na lang ako rito sa labas para agad kitang makita. Bakit ka pupunta sa amin? Naalarma agad siya. Gusto mong makita si Paula? Alam mo na ba ang tungkol sa kanya? Makikipagkwentuhan lang sana. Busy ka kasi kapag nasa eatery. Busy rin naman ako kapag nasa bahay. Marami akong ginagawa. Kasama na rin ang pag-aalaga sa anak natin. Para namang sinabi mo sa akin na istorbo lang ako sa'yo. Kunwari ay napahiya ito, pero matamis naman ang ngiting gumuhit sa mga labi. Alam mo Bianca, nagtataka lang ako kung bakit parang hindi kita napapansin noon. Dahil puro si Lynette ang pinapansin mo, gusto sana niyang sagot. Malayo naman ang agwat ng edad natin. Noong high school ako, college ka na. Tumawa ito nang makita. Buti na lang at dinugtungan mo, kasi yung una mong sinabi, para namang ang tanda-tanda ko na. Huminto ito at panghas na hinaplos ang kanyang pisngi. Bakit ba ngayon lang kita nakita? Initinago ka ba ng mama mo? Marahang tanong nito. Pakiramdam niya ay kinuryente siya sa paghaplos nitong iyon. Alam niyang walang ibang dapat gawin kundi ang umiwas dito, kaya nagsimula siyang humakbang. Maagap naman si Magnus. Bagamat bumaba na ang kamay nito, ay umagapay naman sa paglakad niya. Nagmamadali ka bang pumunta sa eatery? Tanong sa kanya nito. Baka kailangan na ni Bea ng tulong ko. Abot na daw lang nila ang eatery. Nakikita nga niyang maraming sasakyang nakaparada sa tapat niyon. Bianca, pagdawat nito at naramdaman na lamang niyang pag-abot nito sa braso niya. Para siyang ipinako sa pagkakatayo. Wala siyang nagawa na sumunod sa sandali bukod sa mapatingin dito. At bigla ay parang nabuhay ang mga pandama niya. She felt the heat she was sending to her. "Can I see you tomorrow?" Banayad na tanong nito. Marami akong gagawin, mahinang sagot niya. Ako man, pero madali namang gumawa ng paraan. Please Bianca, I want us to get to know each other.
Napalunok siya. Napakasimple lang ng gusto nitong mangyari pero hindi yata ganun kadali na paunlakan iyon. If only this had happened 5 years ago, baka sakali ay naglululundag pa siya sa tuwa. Pero ng mga oras na yun ay frustration ang namayani sa kanyang puso. Pansamantala lang ako rito, Magnus. His lips curved into smile na tila gusto niyang pagsisihan ang isinagot niya. Hindi naman problema yun, Bianca. Kung babalik ka man sa Maynila, so what? Sa palagay mo ba gaano kalayo ang Maynila rito? At ano ang ginagawa ng telepono? We could easily stay in touch to see each other. Minsan pa ay hinaplos nito ang kanyang pisngi. It was so tender na para bang hinihikayat niyon na ipikit niya ang kanyang mga mata. She did, ngunit kasabay ng pagpikit ng mga mata ay ang malakas na pagtunog ng warning bell sa kanyang isip. Bigla siyang napamulat upang mapasinghap nang matuklasang halos magkadikit na ang kanilang mga mukha. His eyes were lingering on her and his lips were just inch away. Magnus, she whispered, I can no longer control myself, Bianca. I'm going to do the things I wanted to do the moment I laid my eyes on you. Hindi na niya kailangang itanong kung ano iyon. It was inevitable, especially when he was saying those words against his very lips. The moment he began kissing her, she was awakened to the fact that she was also a woman. Sa lumipas na mga taon, ay tila natali na siya sa pagiging isa sa kanyang anak. At kung ano man ang damdaming pansamantalang nahimlay sa sulok ng puso niya, ay unti-unting ginigising ngayon ng bawat dampi ng mga labi ni Magnus. Siguro nga ay may hangganan ang katalinuhan sapagkat pagdating sa mga lalaki, partikular na kay Magnus na tanging lalaki sa buhay niya, ay nakakalimutan na niya ang realidad. Sa halip na gumawa ng distansya at pigilin ito sa ginagawa, ay tumaas ang mga kamay niya upang yumakap dito. Isang ungol ang kumawala mula rito. Naramdaman niya kung paano siya nito isinandig sa pick-up habang halos pinalalim ang halik na ginagawad nito sa kanya. And it grew within her. When his tongue probed the side of her mouth, she kissed him back. Pakiramdam niya ay tinangay siya sa isang dambuhalang ipo-ipo. She was 5 years older now and she should be wiser, pero sa mga bisig ni Magnus ay parang wala pa rin nagbago. Sa isang haplos pa lamang nito ay kagyat nang tumatakas ang lakas sa kanyang mga tuhod. She was melting in his arms. The proof of his arousal pressed hard between them. At least they were both in torment. Dumako ang isang kamay nito sa kanyang balakang. Dumiin doon upang kabigin pa siyang lalo palapit dito. Hindi na napigil pa ang impit na daing sa kanyang lalamunan nang damhin ng isang palad nito ang kanyang dibdib. She felt her nipple become stiff at nang maramdaman nito ang pagbabagong iyon ay siya namang pinagtuunan nito ng atensyon. Isang malakas na busina ang gumulat sa kanila. Nagdaan lamang ang sasakyan na sa wari niya ay mayroong hayop na pinatatabi ang driver niyon. Kasimbilis ng pagbusina ay siya namang paglagpas niyon sa kanila.
The mood was gone. Kahit na nang minsan pa siyang abutin ni Magnus ay hindi na niya nagawang ibalik pa ang dati. Hiyang-hiya naman siya. Prantikong inayos niya ang kanyang sarili habang iwas na iwas sa makasalubong ito ng tingin. Baka naiinip na sa paghihintay sa akin si Bea. Halos palos pa rin ang tinig nito. Anong oras kita susunduin bukas? She groaned silently. Hindi pa rin pala nito nakakalimutan iyon. Huwag na lang, sagot niya. Mahirap pumasok sa isang relasyon. Nasubukan mo na ba? Banayad na tanong nito ngunit may kalakip na paghamon. Don't tell me baliwala lang sa iyong nangyari. Huwag mo ring sabihin sa akin na simula na yun ng isang relasyon. Bianca, we kiss, giit nito. Yeah, and we didn't just make love 5 years ago. We had a baby. Ang nasa isip niya. It's just a kiss. Ikinibit niya ang kanyang mga balikat na tila pangkaraniwang bagay lang iyon. Sige, aniya at mabilis nang lumayo. Naghihintay siyang habulin nito subalit hanggang sa makalapit siya kay Bea ay hindi na ito sumunod sa kanya. Napabalikwas na naman ng bangon si Magnus. He muttered something bago tuluyang tumindig at pabagsak na naupo sa silyang bakal sa beranda. Ang mga kamay niya ay nakasabunot sa kanyang buhok. Pagkuwa'y mariin niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Subalit pumikit man siya o dumilat, ay hindi mabura ang imaheng buhay na buhay sa isipan niya. Para siyang tinotorture ng halik na pinagsaluhan nila ni Bianca. Worse, parang humahalo na yun sa panaginip na patuloy na gumagambala sa kanya. Sa tanang buhay niya ay ang tanging halik na pinagsaluhan nila ni Bianca ang imposible niyang makalimutan. It was the most explosive kiss he had ever experienced. Parang may sumabog na dinamita sa pagitan nila habang nagsasalo sila sa isang mainit na halik. Gulong-gulo ang isip na nailihamos niya ang dalawang palad niya sa kanyang mukha. Isinandig niya ang ulo sa pader at tumitig sa kawalan. Hindi niya alam kung hanggang kailan mangyayari sa kanya na basta na lamang mapapabalikwas ng bangon. At hanggang dinaranas niya yun, alam niyang patuloy na paghihirap ang kalooban niya. Gising ang diwa niya subalit binalikan niya ang detalye ng kanyang panaginip. It was really a perfect dream. Buhat nang maugnay ang buhay niya sa panaginip na iyon, he never had sex that great. Hindi niya alam kung problema iyon o baka kaya kailangan na niyang magpatingin sa isang espesyalista. Sure, he had his satisfaction, pero may mga pagkakataong inaasam pa rin niyang maranasan ang kagaya ng sa panaginip niya. Sa isang kisap mata, ay tila biglang luminaw ang anyo nila ng babaeng kaulayaw niya ng gabing iyon. She had brown eyes, nakabakas sa mga mata nito ang sakit na palatandaan ng una niyang pag-angkin. The next moment, they glinted her own pleasure. And it was gone, parang mabilis na mabilis lamang na dumaan sa kanyang mga paningin. Napaungol siya. Ngayon niya higit na natiyak na hindi yun si Lynette, pero bakit ba hindi muna ganap na narehistro sa isipan niya ang anyo ng babaeng ito bago tuluyang nawala? Oh God, I'm going crazy, daing niya.
Isang magandang balita ang pagbuti ng katawan ni Mang Berting. In-schedule agad ito ng doktor para mailuwas sa Maynila. Ipinatawag muna silang lahat sa ospital kahit na nga ba limitado lamang ang maaaring makapasok sa kwarto nito. Mauna na kayong pumasok na mag-ina. Wika ng mama ni Bianca sa kanila ni Paula. Sasamahan mo akong umuwi pagkatapos. Kahit naman ilang beses siyang nakadalaw sa kanyang papa, ay may kaba pa rin sa dibdib niya nang tunguhin nilang mag-ina ang kwarto nito. Mahigpit niyang akay si Paula. Wala namang mababakas sa anyo nitong bukod sa kuryosidad at kasabikang makita ang lolo nito. Papa, tawag niya sa kanyang ama. Nagmano siya rito at sininyasan din si Paula na gumaya. Si Paula, apo ninyo. Kumusta po kayo, lolo? Nakangiting tanong dito ni Paula. Isang ngiti ang isinukli rito ng kanyang ama. Pagkuway sinenyasan siya nito na lumapit. Kaganda ng anak mo. Mahina at hirap na sabi nito. Gayon pa man ay bakas ang katuwaan sa tinig nito. Napangiti siya. May namuong luha sa sulok ng mga mata niya. Bianca, patawarin mo ako. Alam ko pinabayaan kita noong panahong kailangan mo kami. Hindi, Papa. Nabasag ang tinig niya. Ako ang patawarin niyo. Saka hindi naman ninyo ako iniwan. Alam ko nariyan pa rin kayo. Paano kayong mag-ina? Pinapalaki ko siya ng maayos. Ang ama niya. She swallowed painfully. Parang hindi niya magagawang magsalita, kaya isang iling ang ginawa niya. Kung wala siyang alam, ipaalam mo. Sa kabila ng panghihina, ay bakas ang igting sa utos nito. Kay tanggapin o hindi, ang importante ay ginawa mong ipaalam sa kanya. Huwag mong pababayaan ang anak mo. Pangako, Papa. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Delikado ang operasyon. Makatatawid ka, Papa. We are all praying for you. Saan tayo pupunta? Tanong ni Bianca sa mama niya nang palabas na sila ng ospital. Ipinaiwan ni Aling Tess si Paula sa mga kapatid niya. Kung saan ito magpapasama ay hindi niya alam. Sa halip na sagutin siya ay pinara nito ang isang tricycle. Ihatid mo kami sa Rancho de la Merced, anito sa driver. Hindi niya alam kung naringgan lamang niya sa sinabi nito, pero hindi pa naman siya nabibingi. Anong gagawin natin doon? Hindi nakatiis na tanong niya nang lulan na sila ng tricycle. Nag-offer si Magnus na ipahiram ang van nila. Tutal ay wala naman daw gumagamit nun. Mainam na raw yung may nakaantabay na sariling sasakyan habang nakakonfine ang papa mo sa Maynila. Nandiyan naman yung owner natin ah. Naguguluhang wika niya. Service iyon sa eatery. Saka may usapan na yata. Sina Magnus at Efren, sila ang magkausap tungkol sa sasakyan nung nagkasabay silang dumalaw sa ospital kaninang umaga. Napatango na lang siya. Sa tono nito ay tila buo na ang pasya nitong magpaunlak na lang sa naturang alok. Mabait iyang si Magnus, matulungin pa. Maya-maya ay sabi nito, alam mo bang nag-open pa iyan ng tungkol sa pera? Ako nga lang ang tumanggi dahil bukod sa nakakahiya ay mayroon din naman tayong sariling ipon. Pero masarap na rin iyon sa pandinig. At least ano't anuman, mayroon tayong siguradong matatakbuhan.
Hindi siya kumibo. Ang nasa isip niya ay kung paano haharap kay Magnus pagkatapos ng nangyari ng nagdaang gabi. Pansamantala ay nakalimutan niyang iniisip nang matanaw ang arko sa bungad ng rancho ng mga de la Merced. Iyon ang unang pagkakataon na makakapasok siya ron, bagamat hindi na mabilang ang beses niyang tinanaw iyon mula sa malayo. Buhat sa arko ay hindi pa matatanaw ang bahay. Pakurba ang daan at ilang sandali pa bago nabuo sa paningin niya ang isang malaking bahay. It looked like an old Spanish villa. Hindi nga lang nakakatakot pagmasdan sapagkat bakas ang regular na pagmimintina. Kahit na luma ang disenyo ng balustre ay halata namang sinisinop ng linis iyon. Malawak din ang hardin. Alam niya, hindi iyon ang hangganan ng rancho. Baka ngayon pa lang ang harapan. Wala siyang makita isa mang baka sa paligid. Malamang ay sa likuran nakasuga ang mga iyon gaano man karami. Dito na lang kami. Narinig niyang wika ng mama niya sa driver. Huwag mo na kaming hintayin. Matapos magbayad ng pamasahe ay lumakad na sila palapit sa mataas na gate. Hindi na nila kinailangang magpatao po. Buhat sa tagilirang bahay ay lumitaw si Magnus. He looked so handsome in his faded denim jeans. May ilang sandali na parang pumalya ang tibok ng kanyang puso. She wanted to look away. Subalit tila naman siya namamagneto sa karisma nito. Magandang umaga sa inyo. Mainit na bati nito sa kanila. Bago mapan ito naganap na makalapit sa kanila. Pumasok muna tayo sa loob. Anyaya nito. Isang pranelang ginawang basa ng hawak ni Magnus. Sa anyo nito ay tila hindi basta lamang naghihintay sa kanila. Sa malapitan ay natanto niyang hindi na maaga ang 10:00 para gawin nito ang mga routine nito. May kung anumang dumi sa damit at katawan nito at tagaktak na rin ang pawis. Palatandaang bago pa man sumikat ang araw ay abala na ito sa trabaho. Huwag na iho, tanggi ng kanyang mama. Gaya niya ay hindi ito tuminag sa kinatatayuan. Sabi ng doktor ay ililipat namin sa isang ospital sa Maynila ang asawa ko ngayong makapananghalian. Agad naman itong tumango. Ipinahanda ko na ho ang sasakyan. Ako na mismo ang nag-check ng langis at preno. Paano ba ito, Magnus? Nakakahiya man. Wala akong problema roon, Aling Tess. Bumaling ang tingin nito sa kanya. Si Bianca na ba ang magmamaneho? Ilang sandali lang na sinilubong niya ang tingin nito at umiwas na rin siya. Napakaswala ng usapang iyon pero higit siyang apektado, lalo at naalala pa niyang nangyari ng nagdaang gabi. Magkakilala na pala kayo. Siya ho ang naabutan kong nakatao sa eatery kapag napapadaan ako ron. Siya nga pala, kinausap ako ni Elmer. Ang sabi ko siya na muna ang umalalay sa inyo. Sus, lalo nang nakakahiya. Pinahiram mo na nga ng sasakyan ay may kasama pang driver. Talagang kasama sa package si Elmer, pabilong sabi ni Magnus. Assistant siya ni Mama. Ngayong nakabakasyon si Mama sa kapatid niya sa Auckland ay libreng libre siya. Saka dapat lang ho iyon. Mahirap namang puyat na kayo sa pag-aasikaso ng pasyente ay mayroon pang iniintinding sasakyan. Ibawas na ninyo sa alalahanin ninyo. Kung sa bagay, kami nga lang ni Yvonne ang nagpapalitan sa ospital.
Si Efren ay malamang na bumalik din agad sa trabaho niya. Di wala na pala akong gagawin kundi ang magpasalamat na lang. Saka na siguro ako makakaganti sa'yo. Hindi na ho natin kailangang pag-usapan iyon. Teka ho at palalabas ko na kay Elmar ang van. Ilang sandali pa ay pasakay na sila sa van. Aling Tess, kung pwede lang ho sana ay ipaiwan muna ko si Bianca, pigil ni Magnus. Kapwa sila nabiglang mag-ina. Ilang sandaling natigilan ang mama niya at nagpalipat-lipat ng tingin sa kanila ni Magnus, subalit walang salitang lumabas sa mga labi nito. Siya man lang ho ay mayayaya kung dito mananghalian, dugtong pa ni Magnus. Bahala ka, Bianca, tutal naman ay nagkausap na kayo ng papa mo. May talimang sulyap na ipinukol niya kay Magnus. Sinalubong naman siya nito na tila nagdidiwang ng tingin. Alam marahil nito na hindi siya makakatanggi dahil na rin sa kabutihang ipinagkaloob nito sa kanila. Ako na ho ang maghahatid mamaya kay Bianca. Wika pa nito. Siya sige, huwag lang masyadong matagal ha. Bilin ng mama niya. Pag sumakay na ito sa van at pinaandar na iyon ng driver. Alas 10 pa lang, hindi mabaaga pa para magtanghalian. Hindi na napigilan ng ismeran si Magnus nang silang dalawa lamang naroon. Ngumiti iyon. Sa kagaya kong alas 5 ng umaga kung mag-almusal, hindi na maaga ang alas 10 para kumain uli. Halika sa loob, Bianca. Pagkakataon ko na ito na mailibot ka rito sa lugar ko. Tinapunan niya ito ng matalim na tingin. Come on, tila naaaliw ang wika nito. Huwag kang mag-alala. Makakalabas ka pa rin naman ng buhay. Tudyo pa nito. Sino ang kasama mo rito? Tanong niyang nilinga ang paligid. Maliwalas ang buong bahay. Nasa tamang pwesto ang mga muebles at ubod ng linis ang buong paligid. Nalalatagan ng karpet ang matayog na daan. Kung ilan ang kwarto sa itaas ay hindi niya alam. Tatlo ang pinto na naabot ng tingin niya, pero may palagay siyang higit pa ron ang bilang niyon. Hinawakan siya nito sa siko at niya papasok sa kusina. Si Nana Patring, ipapakilala tuloy kita sa kanya. Paglagpas nila sa sala ay mayroong malapad na entrada na tila patungo sa isang study. Prominenteng nakasabit sa dingding ang malaking kwadro ng family portrait ng mga de la Merced. Nasa ibabaw naman ang antique chest ng mga frame pictures na kuha sa iba't ibang okasyon. Wala isa man doon ang larawang kasali si Lynette. Bagay na agad niyang napuna at nagbigay ng kasiyahan sa dibdib niya. Kilala mo naman siguro ang mama. Iyan ang latest picture niya. Kapapadala lang niya niya nung isang linggo. Ani Magnus nang mapansing nakatutok ang tingin niya sa partikular na larawang iyon. Dinampot man nito ang kwadro at inabot sa kanya. Kapatid niya iyang nakaasul. Mga pinsan ko naman iyan. Alam mo, buhat ng mabiyuda ang mama 2 years ago. Pabalik-balik na lang siya sa Auckland. Binibiro ko nga minsan na ang papa lang yata ang mahal niya dahil iniwan na niya akong mag-isa rito. He gave a short laugh. Siya na ang nagbalik sa kwadro ng kinalalagyan mo. Bakit walang picture si Lynette dito? Hindi na niya nasupil ang kuryosidad.
Nandiyan na yung wedding picture namin dati. Nang maghiwalay kami, napansin ko na lang isang araw na wala na riyan. Ewan ko kung kailan at sino ang nagtanggal. Kung sa bagay, tama lang siguro yun. Total ay pinutol na namin ang taling nagbibigkis sa amin sa isa't isa. Wala siyang naitugon sa sinabi nito. Balang araw ay may papalit din sa litratong nawala at madadagdagan pa ng sa mga magiging anak ko. Dadamihan ko. Mahirap yung solong anak eh. Puno ng pangarap na wika nito. Tila naman siya nabundol sa tinurang iyon nito. Sinulyapan niyang muli ang mga larawan. Pakiramdam niya ay mabubulsi ng mapagmasdan ang isang larawan. Hindi niya yan kagad napansin kanina sapagkat natatabingan ang nasa unahan. Sa isang iglap ay tila biglang nasali roon ang baby picture ni Paula. Ako iyan, wika ni Magnus na itinuro pang larawang tinitingnan niya. 9 months pa lang yata ako riyan. Sa wari ay may bumikid sa kanyang lalamunan. Magkamukhang magkamukha talaga ang mag-ama. Parang noon lamang niya naramdaman ang sundot ng konsensya. Isang bahagi ng buhay ni Paula ang ipinagkakait niya habang inililihim niya kay Magnus ang tungkol dito. The father has the right to know. Tila may umuukilkil sa likod ng utak niya. Marahil ang karapatan ding iyon ang ipagpipilitan ni Paula kapag malaki na ito. Iniwas niya ang tingin kay Magnus. Subalit alam niya, lalo at nakatuntong siya sa bahay na iyon, na bawat maabot ng kanyang tingin ay nagpapaalala na may karapatan din si Paula sa mga iyon. Bigla ay parang nais na niyang umuwi. Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili. Hindi sila malaman at ang buhay na inibibigay niya kay Paula ay sapat lamang marahil upang guminhawa ito ng konti. Pero kung magkakaroon ng pagkakataon si Magnus na maging ama kay Paula, higit na mas magiging maalwan ang buhay ng anak niya. Higit sa material na rason ang nagdudulot ng bigat sa dibdib niya. Ano nga ba ang gagawin niya? Hindi naman siya makakapayag na magkahiwalay silang mag-ina. At paano kung ang interest lang ni Magnus ay ang anak nila kapag nalaman nito ang tungkol doon? Higit kailanman, ngayon higit na malakas ang buyo na kailangan na niyang ihantad ang lihim niyang iyon. Are you alright? May pag-aalalang baling sa kanya ni Magnus. Tila natural na bagay na lamang na abutin siya nito at haplusin sa pisngi. Malungkot siyang ngumiti. Wala, may naisip lang ako. Mahinang sagot niya. Kung hanggang kailan siya makakapagkaila sa totoong nararamdaman niya, ay hindi niya alam. Pero malakas ang palagay niyang hindi rin naman iyon magtatagal at mapipilitan din siyang sabihin iyon dito. Naiintindihan kita. Banayad na wika nito. Ganyan din ang nararamdaman ko nang lumubha ang kalagayan ng papa. Every second was a torture. Hanggang sa huling sandali ay hindi kami bumitaw ng mama. We still wanted him around pero minsan may ibang dahilan ang nasa itaas na hindi natin alam. Let's hope na iba ang kaso ng papa mo. Sana ay makaligtas siya sa operasyon.
Nangilid ang mga luha niya. Tila nakadagdag sa iyon sa bigat ng dibdib niya, sapagkat ng mga sandaling iyon ay aminado siyang nakalimutan niya ang tungkol sa kanyang ama. Makasarili siguro siya sapagkat wala siyang ibang nasa isip kundi ang tungkol sa kapakanan niya. Wala namang salitang kinabig siya ni Magnus. Ikinulong siya nito sa mga bisig nito habang masuyong hinahagod ang kanyang likod. Hindi niya inaasahan ang gesture nitong iyon, yet it touched her deeply, and it was deep enough para hindi na niya maipigil ang pag-agos ng mga luha niya. "Bianca," pabulong na tawag nito. Sa mabilis na sandali ay nabasa ng luha niya ang damit nito. Subalit mas higit na buhos ang atensyon niya sa pag-iyak. Sa sandaling bumukal ang mga luha niya, ay tila sabay-sabay na ring umagos ang lahat ng bagabag na inipon niya sa dibdib. Iniiyak niya ang sundot ng konsensya sa mga pagkukulang niya bilang anak. Bagamat narinig na niya sa mismong bibig ng papa niya, ang pagpapatawad ay hindi pa rin ganap na gumagaan ang kanyang dibdib sa bagay na iyon. Umiiyak siya lalong-lalo na para kay Paula. Bigla niyang naisip kung tama nga ba ang ginawa niyang paglilihim tungkol sa tunay na ama nito. How could she make up all of these years between them, lalo at isusumbat sa kanya ang tungkol doon? She felt more confused. Mabilis niyang hinagod ng likod ng palad ang magkabilang pisngi niya at tumuwid ng tayo. "Pasensya ka na," nahihiyang sabi niya kay Magnus kasabay ng pagdistansya niya rito. Ngumiti ito. Mainam nga iyan, kung hindi mo man masabi sa iba, at least nailabas mo rin sa ibang paraan. She also smiled pero patuloy naman ang pag-ahon ng mga luha sa mga mata niya. Parang hindi niya nais tumigil at hindi yun maampat sa pagdidilim niya ng daliri sa sulok ng kanyang mga mata. "Let me," mahinang sabi nito na mabilis na nakapaglabas ng panyo buhat sa bulsa niya. Kukunin nga sana niya iyon, subalit ito ang nagkusang magpunas ng kanyang mga mata. He pressed her gently. Sa dagdag na hiya marahil, kaya tuluyan nang naampat ang luha niya. "Salamat." Hindi niya alam kung ano ang nagtulak sa kanya upang hadkan ito sa pisngi. Isang mabilis at magaan na dampi iyon na tila hangin lamang tumama. But Magnus took the opportunity. Bago pa man niya magawang ilayo ang mukha niya mula rito, ay maagap nang humawak ang kamay nito sa kanyang batok. Banayad siya nitong kinabig palapit dito. She felt she was so sure that he wanted to do. Sa isang iglap ay magkalapat na ang kanilang mga labi. Kay gaan lang din ang halik na iyon sa simula. Nang hindi siya kumilos upang umiwas, ay saka pa lamang iyon nadagdagan ng diin. And the kiss grew deeper. Lahat ng sensasyong naranasan niya ng nagdaang gabi ay kagyat na nanumbalik. Minsan pa ay naramdaman niya ang panlalambot ng kanyang mga tuhod. The heat and passion between them were there as always, but she felt a new dimension was added. They were connecting more than as male and female. Parang hindi basta sexual chemistry lamang namamagitan sa kanila. Yet the change lent an increased intimacy to their kiss, and it seemed to go on forever. Nagulantang lang sila sa isang malakas na pagsara ng pinto buhat sa kusina. Mabilis silang naghiwalay, subalit hindi pumayag si Magnus na lumaki ang distansya sa pagitan nila.
Kaagad nitong naiyakap ang braso nito sa kanyang bewang at sa bahagyang pagdiin ng mga kamay nito ay inalalayan siya nito sa paghakbang. Tara sa kusina. Tiyak na hinihintay na ni Nana Patring na ipakilala kita sa kanya.